Ang parking dito. Kami makaikot. Paano to, Bobby? Sakay. Tara. Libre sakay. Dami sasakay, Bobby. Diyan ka lang. Tapos po. Traffic. Yun, may sabong. Sabong silang tatlawa. Madam, sige po. Salamat po. Have a blessed Sunday morning. Po. School, Sembo Elementary School.
Terminal namin. G C E to the terminal. Wow. Nakita ko na naman yung mahal ko. Sumakay kay parang Louie. Mahal na mahal ko yan. Mahal, tandaan mo, lagi lang nabibigo ako. Waiting, pasahero.
Sa may simbahan.
Simbahan po ng ano?
Diyan sa Talipapa.
Biani, ito. Have a blessed Sunday morning. Biyahe na naman tayo, pambili ng ulam at saka bigas. Para sa mga kakablasanon ko. We are at Kablas T V. Live. Sakay po. Biani, Biani. Tara. Our Lady of Vianney of Guadalupe, Cembo. Taguig, Cembo, Taguig City.
Nagigite.
<laughs>
Ang dami.
Taguig na kami.
Kaya ko gusto kong tabi. Wala ito.
<laughs>
Oh. Diba?
Oh. <laughs> Ganun talaga. Sino ba magkagusto yan?
Wala.
Papasikat lang sila sa una.
Kita sa una. Asa Marami ng senyor.
Nasaan na?
Birthday, birthday.
Sabi, meron.
Wala na.
Ah. Kaya ba?
Kahapon dun.
Ano?
Ang hinudap ko na Bombay.
Saan ba na?
Dito sa may Kimadyan.
Ito?
Ano?
Ay, puta, dati pa yan.
Doon sa, ha?
Palagi, may inuul na palagi dyan.
Hmm.
Doon kay Roel nung nakaraan, meron din.
Asan?
Ay, mga sa...
Nakabunot daw eh. Umaga. Alas, alas nuwebe siguro.
Eh, may nag... May nagtimbre doon.
Meron yun ano. O kaya minaman-manan na yun.
Eh, minamanmanan yun kasi.
Baka taga rito lang yun ano.
Ay, oh, taga rito lang yan.
Nakabunit, hindi mo talaga makilala.
Ay, maro, ay, alam may mga camera eh.
Nag-ano pa daw yung anak ni, nag-ano pa daw yung anak ni Madyan. Yung parang ano, sabi niya, hindi ka kasali dito.
Ah. Wala.
Huwag ka makialam ha. Pakita mo to. Yun yung umano daw, matatak, baril-baril lang yan sa ganyan.
Ah. Huwag ka na makialam. Taga rito tayo, huwag ka na maingay. <laughs> Pero nakabunit, hindi makikilala.
Hindi mo nga ako kilala daw eh. Pero taga rito lang yun.
Taga rito lang. Eh, alam mo naman maraming ano dyan. Maraming adik-adik.
Oo,
Nananakot lang yun sa mga Bombay.
oo. May nag-ano yan dito,
Oo. Na malakas maningil.
oo.
Sino kaya? Inuutangan siguro.
Nagpagpagpak daw kay Beth. Eh, wala daw si Beth.
Oo.
Tamang-tama, di na bubukas yung umaga pa, alas na, wala.
Oo.
So, tinutukan na siya.
Tinutokan niya. Tinutokan na siya.
Wala na si Milo na mag-birthday.
Sino?
Si Milo.
Oo, patay na, di ba? Saglit lang po, sa gilid, bawal kami dito eh. Tatabi po tayo. Kuya. Tatabi po tayo, tatabi. Tatabi, tatabi. Kasi masik...
Ayun, nagtatanong ko lang sa'yo.
Meron na.